Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Hello! Magandang magandang gabi po. Siyempre, beautiful kasi I am back! <laughs> Magandang gabi po! Mare Yao po, ang inyong Mare ng Bayan. Siyempre, mawawala ba naman ang ating Abogado de Campanilla? The team is back! Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney!
Naku, magandang gabi rin sa iyo, mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Hoy, gusto natin pasalamatan siyempre si Attorney PG at siyempre ang iyong loving wifey na si Attorney Gabby Concepcion.
Mm. Si Sweetheart. Si Sweetheart.
Yeah, sweetheart. Ispelin mo nga yung sweetheart kasi parang maraming nawalang letters eh. Naging sweetheart eh.
Alam mo ba kung ano yan sa Kastila?
Ano?
Dulce Corazon.
O, tingnan mo, di ikaw nangungo. <laughs> Di, na ganun ang pronunciation eh, di ba?
Hindi, talagang oo.
Ganun talaga eh, di ba?
Oo.
Ang galing mo naman, Concepcion.
Pero alam mo yan, talagang Dulce Corazon yun. Kaya lang nung araw, yung kanilang hari, eh, utal.
Oo. Hmm. Sabi ko nga eh.
So yung kanilang naglilisp yung kanilang hari.
Oh, kaya naging gano'n.
Ginaya, sabi, ginaya ng mga tao.
<laughs> Gano'n lang 'no?
Yung pagiging utal ng hari.
Oo, pagkasyunga natuloy-tuloy yung pagkasyunga hanggang dire-diretso, ayun 'no.
<chuckles> Kaya naging Dulce Corazon. Ayun. <laughs> Eh kasi nga, utal yung kanilang hari nung panahon na yon.
<laughs> Ay, ang pangit. Ah, gano'n, oo, yun. Eh, anyway, yun nga, maraming maraming salamat Attorney Gabby Concepcion na pansamantalang humalili po sa atin dito.
<chuckles>
Thank you so very much na laging nandiyan, <laughs> buti na lang nandiyan siya lagi 'pag wala ako, 'di ba?
Mm.
Tsaka si Attorney PG, hello, good evening.
Mm.
O, eto na, dahil tayo ay bagong balik, bagong balik! O, handa ka na ba, attorney?
Ano, sabihin yung mga phone numbers?
<laughs>
<laughs> Yun lang naman talaga parte ko dito.
Oh, sabi ko na nga ba eh.
<chuckles>
Sino ba ang nagpapayo?
Oo. Pero yung binabasa diyan, yun lang ang binabasa ko diyan eh.
Ah, okey. <laughs>
Yung phone number.
Oh, sige. At dahil diyan, sige, memorize mo na ba?
Pagka Globe, kinakailangan pa bang i-memorize yan?
Oh, sige. Sige nga. Huwag niyong ipakita, dali, pustahan tayo.
Oo, kasi nandun na sa...
Ay, ano ba eh, sayang. Sayang, makikipagpustahan sana kung mananalo ako dito eh.
Oo. Ay, pero sabihin pa rin natin.
Ah, sabihin mo, sabihin mo.
Okay, kung Globe,
Hmm.
0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Maliwanag sa sikat ng araw ang mga teleponong ibinigay namin.
Pero nga hindi kinakailangang i-memorize kasi nakaandun po, oh, dun sa
Yes. Eh, ayaw natin pinapahirapan eh.
tingnan niyo lang andun, nakasulat.
Oo. Bakit? Abay, pwede ho kayong tumawag, magtanong sa ating Abogado De Campanilla dahil mahal ang abogado, dito libre. May kasama pang payo, hindi lang legal, pati payong pag-ibig, payong emosyonal, ano pa, payo, basta may payo, okay?
Mhm. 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 Hindi payong, payo.
Payo, ayan. So, eto na.
Kasi umuulan ngayon eh.
Oo nga, lakas ng ulan ngayon eh, no?
Eh, parang yatang merong low pressure area.
Oh, eh, tag-ulan na talaga.
Nagbabantang maging bagyo.
Talagang tag-ulan na.
Siyempre Hulyo na eh.
Oo. Hanggang kailan ba natatapos ang tag-ulan na GM?
Naku, minsan hanggang November eh dumarating pa bagyo.
Oo.
Si Yuling, November nung tumama yan.
Ay, nung December nga, kaya dati nag-cancel ng mga Christmas parties dahil December tumama, oo.
Hmm. Dahil December, may tumamang bagyo.
Pero easy lang bagyo, ha? Wait lang. Huwag masyadong, ay, alam mo, speaking of bagyong-bagyong ganyan, ano, minsan sa ibang parte ng mundo, ang lalakas, ha?
Mhm. Lalo na pagka mainit.
Sobrang init, sobra rin ang lakas ng ulan.
Sobrang init.
Anyway, habang kayo po ay nandiyan dyan, sana hindi kayo nadanyosan dahil pag nadanyosan kayo ng anong tawag dito, yung force majeure o kaya naman ay acts of God na tinatawag.
Mm.
Naku, may kaso rin yan, ano? Pagka ganon. Pag kunwari, nature ang merong may kasalanan.
Ah, di walang eh, di demanda niyo yung nature.
Ah.
<chuckles> Siya may kasalanan eh.
Sabi ko na nga ba, sinong nature?
Ah.
<laughs> 'Di ba? Hindi nga, pagka gano'n, walang may gusto.
Oo, tsaka walang ano, walang may kasalanan.
Walang may gusto. Oo, wala. Pero pagka gano'n, puwede bang ano, nagkakaroon kasi ng pagbahay yan, ang itinuturo lagi developer, yung gumawa, yung <laughs> gano'n, 'di ba?
Hmm. Ay kasi anya
Bakit mahina itong bahay ninyo?
hindi tama ang pagkagawa ng bahay kaya tumutulo.
Oo. Oo. Ah, may gano'n, oo.
Hmm.
Well, anyway, sana nga po ay hindi kayo nagkaroon ng ganyang klaseng problema. Kaya eto na ang ating texter na totoong may problema, si Trixie, 25 years old, ng Las Piñas. Sabi niya, "Hi, Hatorney." Okay. Ets, may ets ha, kasi Kapampangan po kami, kaya Hatorney.
Mhm.
Okay.
Mm.
May nagpadala po sa akin ng nude photo. Padala mo rin sa amin para makita natin, ha?
<laughs> Mm.
Hindi, gusto ko lang makita, di ba? Nang walang consent ko. Hindi ko naman siya kilala. Abay, paano siya nagkaroon ng nude photo niya kung di niya kilala?
Hindi, palagay ko nude photo nung nagpadala.
Or nude photo ng kung sino man. Pinadala sa kanya.
Ah, kunwari example lang, example.
Ah.
Ah, kunwari ako ang nagpadala kay Mark ng nude photo ko.
Yes, ikaw ang nagpadala, ang pinadala mo nude photo mo.
Ha?
Pero hindi mo naman kilala si Mark.
Eh, di nasuka siya. <laughs> Ah, okey sige akala ko nasuka siya.
Akala ko naglaway.
Ah, <laughs> talagang tuwang-tuwa ako kay Dean talaga, oo.
<laughs> Naglaway, oo.
Nasanay na akong Dean siya tinatawag, eh. Ito, puwede ba siyang kasuhan kahit hindi ko alam ang identity niya?
Hmm. <chuckles>
Ay, pero nakakaawa naman yun, eh. Paano kung hindi naman kanya yun?
Ah.
How sure are you na yung pinadala niyang photo ay yung kanya?
Hmm.
Eh, paano kung pinadala niya yung nagagalit siyang boyfriend, nagagalit niyang girlfriend, paano yun?
Ah. Depende, kung ang ipinadala niya ay litrato niya.
Eh, paano mo nga malalaman kung litrato niya yun?
Pagka nagkaroon na ng imbestigasyon, 'di malalaman natin.
Tsaka lang malalaman? Okey, sige.
Okey, kung ang ipinadala niya ay litrato niya, eh, walang paglabag yan doon sa voyeurism law.
Hmm.
Kasi may consent ako, eh, litrato ko yung pinadala ko, okey, talagang pinagyayabang ko, eh, yung hubad na litrato ko.
Eh, ayaw ko ngang makita yung pagmumukha mo at saka yung katawan mo, eh, bakit ba?
Okey. Tsaka hindi, bakit mo ako pinapadalhan ng nude photo?
Kaya nga, hindi ba dapat may
Ano bang ibig mong sabihin, talagang gustong-gusto ko makakita ng hubad? Parang ganyan.
Ay, may gano'n.
Kaya ang kaso diyan, unjust vexation.
Ah, nang-iinis, ah.
Naasar ako dahil pinapadalan mo ako ng nude photo ng kung sino-sino.
Oo. Ah, gano'n.
Okey, so unjust vexation 'yan. Pero ang problema, sinong didemanda mo, eh, hindi mo nga alam kung sino.
Sino nga? Hindi niya nga kilala, bigla na lang lumabas.
Ah, so
Sa tingin ko ang nangyari diyan friend, wrong send. <laughs> Nagkamali siya ng oo, nagkamali siya ng na wrong send siya, eh.
puwedeng depensa rin niya 'yon na wrong send. Kaya nga, pero hangga't hindi mo alam kung sino ang nagpadala sa'yo, wala kang maidedemanda.
Oh, i-delete mo na lang.
Or i-block mo na.
O kaya tingnan mo muna. Tingnan natin baka ano Eh, nakita nga niya.
'Di tinignan naman na niya, kaya nga niya alam na nude, eh.
Eh, alam ko na, hindi niya nagustuhan.
Oo, baka nainggit. Baka nainggit.
Nainggit. Puwede, 'di ba ang ganda ng katawan o kaya nabwisit.
<chuckles> Hindi, ang tingin ko nabwisit siya kasi bakit mo naman ako pinadadalhan ng mga nude photos, eh, hindi naman ako humihingi.
Oo, nabwisit. Ah, oo. Eh, i-block mo na.
Kaya nga i-block na lang niya.
Oh, eh, pero kung ang pinadalhan nito ay hindi siya, for example lang ha, eto si ganito.
Pero kung ang ikinakalat na litrato ay litrato mo halimbawa at wala kang consent, pwede kang ikaw naman ngayon ang magdemanda.
Naku, humanda ka sa'kin sinasabi ko sa'yo. Naku, humanda ka sa'kin. Ay naku, tingnan ko muna kung maganda bago niyo ipagkalat.
Okey, kasi violation 'yan nung voyeurism law.
<laughs> Oo, totoo 'yan, oo.
Oo, kasi wala kang consent, eh, yung litrato mo na inirereserba mo pa naman yon para sa Playboy, eh, Ipinamudmud na niya.
Ah, tama. <laughs> Kaya nga nauna.
At hindi lang siya, lahat ng magpapasa nung litratong yon, oo, ay may kaso.
Tama. May kaso. Gaano kabigat 'tong kasong tinitingnan natin, attorney?
Eh, criminal, eh. It's a criminal case, eh, oh.
Criminal. Ah, really? Eh, paano kung
I think ano yan, Republic Act 9995 ba yan? Oh.
tingnan mo nga, Voyeurism Act, ayan.
Voyeurism law.
Oo, mahirap 'yan yung pasa-pasa. Eh, papaano kung ano, kasama diyan yung mga for example, a sex video, kasama na diyan?
Anti-voyeurism law. Ah, lalo na. Oo, eh, yun lang ano, yun lang, nude photo ay krimen na, eh.
Ah.
Eh, di lalo na kung sexual act pa.
Oo. Eh, lalo na kung menor de edad.
Ang alin?
Yung 'di ba ngayon yung mga pedophiles na ano, eh, oo, child pornography.
Ah, oo. Ano yun, child pornography kapagka ang kinakalat niya ay
Litrato ng mga bata.
nude photo ng mga bata. Pero ang tanong, halimbawa ang pinadala niya ay mga bata ng nude photos ng hindi naman mga bata.
Ay naku, oo. Oh.
Ay, yung kaso ba niyan ay child pornography? Child abuse po <laughs> ang kaso.
Ah, kung hindi naman nude?
Hindi, kung ang ipinadala mo ay hubad na litrato ng mga bata, child pornography.
Oo. Yes.
Pero kung ang pinadala mo, hubad na litrato ng mga matatanda, ipinadadala mo sa mga bata, ang kaso child abuse.
Ah, child abuse.
Ah.
Ah, okey. Malaki pala ang diperensiya nun, oo.
Mm, mm.
Eh, 'wag na kayong magpapadala ng ganyan.
Kasi inaabuso mo yung mga bata at ine-expose mo sa pornography.
Agad-agad 'no, oo, hindi puwedeng gano'n.
Agad-agad. Mm, mhm.
Naku! So anyway, puwede mo nang i-delete, puwede mong i-block hangga't hindi mo nakikilala kung sino siya 'no?
Hmm. Ah, pero mawawalan siya ng ebidensya.
Para hindi ka Ah, oo.
So kinakailangang
Paano 'yun?
maitago niya ang ebidensya.
Ah, okey.
Puwede niyang i-block, so pero
Screenshot mo na?
o kaya 'di ba nasa ano naman 'yan, nasa puwede mong i-save sa cloud.
Ah, may alam ka ha.
Hmm. Basta importante na
May alam ka sa cloud, ah.
makikita uli mula roon sa telepono niya at para maipakita na siya ay nagpadala ng nude photos sa kanyang cellphone.
Ah, makikita uli. Okey. Ayan. Ayan, oh, ayan ha. So anyway, good luck. Oh, dun sa aming, nasabi sa'yo ni Attorney Danny Concepcion, yun ang gawin mo.
Mm. Mhm.
Okey, oh, ito naman si Kenneth ng Malabon. Anong masarap sa Malabon?
Ay, pansit Malabon.
Galing mo talaga.
<laughs>
Parang giveaway naman yung Malabon. Hindi ba puto?
Hindi, pero ngayon maraming nagke-claim na yun daw kanilang pansit ay pansit Malabon.
Oh.
Pero hindi po, pansit palabok lang yon.
Iba ang Malabon.
Yung Malabon, pansit Malabon na nakagisnan ko nung bata ako, ay
Hmm. Ay, authentic yan 'pag bata ka pa.
ay siyempre, oo.
Oo, authentic yan, oo.
At saka walang tinipid, walang tinipid.
Wala, wala, oo.
Ay ano yan, meron niyang
Itlog, pusit.
pusit, meron niyang talaba.
'Yan. Parang wala ng talaba ngayon, oo.
Oh, wala na ngayon, eh, kasi baka masira ang tiyan.
Oo.
So may talaba yan, hipon, okey.
Ano pa?
Tapos ang pang-ibabaw niya ay kasoy.
May kasoy ang pansit Malabon dati?
Ay yung flesh ng hindi yung buto ha, hindi yung nut.
Hindi yung nuts?
Hindi yung buto ng kasoy, kung hindi yung prutas ng kasoy, kulay yellow yun, eh.
Ano yun? Ah, meron ba?
Ay hinahati, yes, hinati-hati into strips at yun ang inilalagay sa ibabaw.
Kinakain ba yun? Ah, hindi ko alam yung kinakain. Eh, yung mismong noodles niya?
Ay yung malaki, yung ang tawag diyan ay luglog.
Yung mataba? Ah, I see, okey.
Mm.
So, sa tingin ko si Kenneth dahil 33 <chuckles> dahil 33 years old lang siya hindi niya naabutan yun.
Pansit luglog, oo. Ah.
Oo, yung pansit Malabon niya iba na, oh.
Ay, kasi yung palabok naman
Iba na yun, eh, manipis, eh.
hindi, luglog din yun na kaya lang iba yung kanyang topping. Ang topping naman niya may dinikdik na chicharon, dinikdik na tinapa,
Ah, okey, oo.
may baboy, meron ding hipon, may gulay, okey.
Ah, okey sige makinig tayo sa kanya ha.
Pero yun ang palabok niya kung tawagin namin, ay may palabok. Ang palabok niya ay dinikdik na chicharon, baboy, at saka tinapa.
Oo. Pero masarap yun, eh. Hindi ko pa natikman yung dating pansit Malabon.
Mm, pansit Malabon.
Sige tingnan natin ha, kung sino kaya makakuha ng ganyang klaseng recipe.
Mm.
Okey, eto na si Malabon, este si Kenneth, okey.
Sabi niya,
Puwede po ba akong magreklamo?
"Bakit naman pagkain yung pinag-uusapan niyo, meron akong reklamo rito."
May reklamo ako dito, eh. Puwede po bang magreklamo sa barangay kung palaging pinakikialaman ng kapitbahay yung delivery ko at sinisiraan ako sa rider? Ah, bakit?
Hindi ko alam, hindi maliwanag yung pagkasulat ano ng kanyang reklamo.
Reklamo, oh.
Siya ba ang nagpapa-deliver sa kanyang mga rider? Sa kanya nanggagaling ang bagay na idinideliver sa iba ng mga riders?
Ah, may point, oo.
O siya, yung mga riders ang idinideliver sa kanya?
Ang nakaka-receive. Yes, oo.
Okey. Palagay ko
Pinakikialaman ng kapitbahay ko yung delivery ko at sinisiraan.
Pinakikialaman daw eh. Palagay ko yung baka siya ang nagsusupply eh. At yung supply niya, dinidistribute niya.
Kasi ba't naman siya sisiraan sa driver kung hindi naman rider kung hindi naman niya tao or hindi niya
Rider. At saka, araw-araw ba talaga may dinideliver sa kanya?
Meron, oo. At saka ano naman pakialam nung rider kung hindi niya kakilala, 'di ba?
Ah, kaya nga. So, ang kinukutuban ako na meron, siya'y businesswoman o businessman, Kenneth eh.
Ah, okey.
Businessman, at
Na ang kanyang ginagawa most probably meron siyang commodity na nagde-deliver siya kaya sinisiraan siya sa mga riders niya.
sa mga riders niya.
Ah, okey sige. Kung gano'n ang sitwasyon natin, tingnan mo ang galing naming scriptwriter ha.
Okay. Hindi, pero <laughs> ang tanong doon, ano naman kaya ang motibo ng kapitbahay sa kanyang pakikialam?
Ayan. Oo. Sa tingin ko, may pansit malabon siya.
Ah. <laughs> Hindi, ang tingin ko diyan,
At siya rin, naiinggit.
nagrereklamo.
Baka marami kasing nandodo'n na nakatambay.
Yes, kasi baka mamaya subdivision 'yan.
Ah.
O eh, yung mga riders ay yung madami sila darating, may mga motor, maingay, nakaparada ron.
Ah. Maingay. Oo.
Eh baka nga maunahan ka pa ng reklamo eh.
Hmm, gano'n.
Maunahan siya, siya yung maunang ireklamo ng kapitbahay. Kung gano'n ang sitwasyon.
Oo, kasi may point naman siya. Kung subdivision 'yun dapat walang negosyong nandun.
Ah, isa pa doon.
Eh, pero marami ng ganyan, eh.
Oo. Eh, kaya nga, <clears throat> kaya siguro nakikialam yung, "Oy, huwag kayong pumarada dito sa harapan ko, doon kayo."
Kapitbahay.
Parang ganyan.
Ah, okey.
Pagka ho ganon, ang tingin ko merong valid reason ang kapitbahay para ho mangialam.
Reason, oo. Hmm.
Sa totoo nga, eh, baka kayo pa ang ireklamo niyan.
Mm, mm.
Okay, pero kung mali yung aming intindi, aking baliktarin natin.
Kung baliktarin natin, ito naman ang istorya ng ni Kenneth ha. Dalawang istorya 'yan, eh.
Ang istorya naman niya, ito yung may magde-deliver sa kanya ay pinakikialaman.
Oo. Walang pambayad 'yan.
<laughs> Eh, bayad na eh.
<laughs> Oo.
Hindi naman maide-deliver kung hindi pa bayad.
Ah.
Bihira ng COD ngayon eh. Parang sa Lazada na lang ang COD ngayon.
Nag-promote ka pa, 'di ba?
Ay, oo nga. <laughs>
<laughs> Ipantay na natin si Shopee at saka si ano, sino pa ba yung mga nag-ano, ano pa ba ang mga app? Ah, si Ten. Oh, 'di kinumpleto ko na, 'di ba, okey.
Kaya, para walang masabi.
Para walang masabi, sige.
Walang masabi. Alam ko wala nang COD ngayon.
Hindi, nagbabayad pa ako COD, eh.
Sa Shopee.
Hindi, yung okey yun, pero yung mga deliver ng pagkain, deliver bagay baka naman sa Shopee siya kumuha, oh.
Hindi, oo, oo. May Grab gano'n din, eh.
Ah.
Oh, COD pa.
Eh, pero halimbawa dumating sandali lang yun, eh, at hindi naman magkakasabay-sabay.
Hoy, kaya nga hindi ko maintindihan, eh. At saka bakit niya sisiraan, ano walang pambayad o ano pa? Ay naku, hindi ka sasagot, naku pasaksakan ng pangit 'yan.
Ah. Kaya nga.
Mga paano?
Ah, ngayon, pero kung wala ho silang dahilan para pakialaman ang mga delivery sa inyo, oho, eh, puwedeng unjust vexation din 'yan.
Hmm. Nang-iinis din. Oo, oo. Nang-iinis lang din, oo.
Nang-iinis din, opo.
Oh, so huwag kang mainis, ikaw ang papangit, hayaan mo siya, 'di ba? Pero kung ikaw naman yung nasa first scenario, tignan mo muna yung negosyo mo, eh, baka nga talagang ikaw nakakaperwisyo.
Ang Baka siya ang nakakaperwisyo, hmm.
Oo, ayan ha. O sige, ito naman. Si Denise, 29 years old, ng San Pedro, Laguna. Anong masarap sa Laguna? Buko pie.
Espasol.
Buko pie!
Buko pie, Los Baños, oh, tama, mm.
Oh, 'di ba? Oh.
Buko pie at saka espasol.
Ano ka ba, may UP tayo dun, ah.
Kaya nga.
Sa Los Baños, Laguna.
Laguna. Ah, masarap ang alam mo sa kanila nag-umpisa yung buko pie, eh.
Oo. Weh?
Yes, kasi nung araw, nung, before, may I think pre-war.
Paano nangyari? Tingnan mo 'pag mga ganyan, mga pre-war tsaka yung mga dating-dati, tatanungin niyo talaga si Atty. Danny, eh.
Oo, buhay na po ako no'n.
<laughs>
80 years old na po ako.
<laughs> So ano kuwento? Sige nga.
Dati kasi meron kaming mga visiting professors na mga Amerikano. Doon sila meron silang bahay na tinitirhan sa Los Baños, sa inside the UP campus.
Okey. Within the campus? Oo, oh, tapos?
Okey, siyempre kapagka ang propesor ay isang lalaki o babae, minsan kasama niya yung pamilya niya.
Okey.
Merong isang propesor dun na lalaki na kasama niya yung pamilya niya, so yung misis niya mahilig magluto.
Ah. Eh, ang daming buko dun, eh.
Eh gusto niyang gumawa ng pie, eh, walang mansanas.
Ah. Ah, gano'n ba 'yun?
Oo, ang naisip niyang gawing buko yung pie, yung buko.
Which is masarap naman.
<laughs> Ginawang buko yung pie.
Masarap naman, 'di ba?
<laughs> Oo.
Oh, tingnan niyo nakakuha pa tayo ng idea.
Ang natural, natutunan nung mga help niya sa bahay.
Oo, oo.
At saka siyempre nagpamigay siya siguro, "Ay, ang sarap-sarap nitong buko pie na ito."
Ah, ang masarap, oo. Eh, ang dami nga kasing buko sa Laguna, oo.
Oo nga.
Ay, yun pala nagsimula nun, hindi ka nagjo-joke dun?
Pero ang buko yata dun sa Quezon na galing.
Ah, pero hindi ka nagjo-joke dun?
Hindi, totoo yun.
Talaga? Buhay ka na nun?
Hmm, mm, mm, mm.
Pinatikim ba sa'yo yun? Ah, sige, okey. Sige. Anyway, sabi ni Denise ng Laguna, "Nagbayad po ako sa isang event bilang host, pero kinancel nila bigla at ayaw po nilang ibalik yung down payment Ko, may laban po ba?
Sige, hmm.
Ah, alam ko na ito, mga ano yan, eh, events coordinators, event host, yung mga
Hindi, pagka event host ka, di ikaw ang babayaran.
Oh, kaya nga, nagbayad nga siya sa isang event bilang host, siyang nagbayad.
Eh, hindi. Oo.
So, in short, may event si Denise, nagbayad siya ng pera, ikaw ang gawin kong host ha. Oh, sige. Humingi ng down payment yung host.
Ah. Nagbayad po ako sa isang event bilang host. So, ang kanyang binayaran, isang host.
Isang host. Ako, nag-host ako.
Okey.
Nanghihingi ako ng down payment.
Ah, oo, ah.
Oh, di nagbayad ng down payment.
Pero ikaw ang nag-cancel?
Oh, eh ako din ang nag-cancel.
Ano, hindi mo ibabalik yung down payment?
Eh, balasubas ako eh.
Ay, oo nga, oo nga.
<laughs> Bala <laughs> Ah, wala.
Kung balasubas pala talagang anong kaso?
Oh, may laban ba siya?
Opo.
Hmm.
Ang tawag namin dun, unjust enrichment.
Okey.
Okey. Pero kung ang nagkansela ay yung event place, ang sagot ko diyan, depende po sa kontrata.
Eh, yung mismong mag-e-event? Ah. So for example, ako yung kunwari birthday party ko.
Hmm.
Oh, eh, di kumuha ako ng isang host. Eh, kaso nag-cancel ako ng
Hindi, baka ito kasing host dito, siya yung nagbayad bilang host, ako yung host ng party.
Oo nga.
Hindi MC.
Ah, gano'n ba?
'Di ba? Puwede rin na bilang host ng party, siya yung bilang host, eh, nagbayad po ako sa isang event. Isang event, eh.
Hmm. Okey. Ah, okey. So, maaaring siya yung
Siya yung
nag-e-event?
nagbigay ng party.
Oh, siya mismo yung host. Ah, yung host ng party, hindi yung MC.
Hindi, host ng party, siya yung gumastos, hindi yung MC.
Okey. So
Siya yung gumastos para dun sa at nagbigay ng party.
okey, sige.
Birthday niya, eh, 'di ba?
Okey.
So, siya yung nag-host ng party niya, okey.
Yes, eh, ang kaso,
Nag-cancel yung lugar.
nag-cancel yung lugar, oo, at ayaw ibalik.
Okey, eh, pero nagbayad na ako ng down payment, eh.
Ah.
Okey, ang sagot ko po dun, depende po kung meron po kayong kontrata at kung may kontrata kayo, ano po ba ang nakalagay sa kontrata?
Hmm.
O kung meron kayong usapan, may usapan ba kayo na 'pag hindi natuloy ito, babalik ko yung down payment?
Eh, pero ano yun, napaka-unfair nun, ah. Kunwari ang nag-cancel mismo yung kabilang parte na ako ang nagbayad, tapos ayaw mo ibalik sa'kin, ah, may problema ka.
Kaya nga. May kontrata po na unwritten contract na kapagka hindi natuloy, ay babalik mo sa'kin yung pera kasi para saan yung ibinayad ko sa'yo?
Oh. Ibabalik mo. Kaya nga, 'di ba?
'Di ba? Ang tawag namin dun, failure of consideration.
Oo.
Okey, unjust enrichment.
Hindi, ipaglaban mo 'yan, meron kang laban diyan.
Opo.
Oo, tapos saan ba kinakaso 'yan?
Pero may mga pagkakataon na napupuwersa parang, "Oh, sige tatanggapin ko 'yan, pero hindi na kasi puwede, eh."
Kaya lang pagka kasi, force majeure, hindi ba?
Ah, parang inulan. Eh, hindi ko naman kasalanan, eh.
Eh, 'pag oo, hindi ko kasalanan, eh, gumastos na rin ho ako, eh.
Eh, nag-down payment ka na eh, hindi naman natuloy, eh.
'Di ba gumastos na rin ho ako para linisin yung lugar, para mag-decorate na ho dito, eh, tapos kinancel ho namin dahil nagkaroon ng ulan, oh, 'di ba?
Ah. Ah.
Eh, di bakit ko ibabalik ho yung down payment niyo, hindi ko naman ho pinakinabangan, 'di ba?
Ah. Talagang makikipag-usap sa abogado, ang sakit nila sa ulo.
<laughs>
'Di ba ang daming rason?
Ay, kung may ano talaga, kung gusto mo talagang kung ayaw mo magbayad, makakaisip at makakaisip ka ng rason para mambalasubas ka.
So many ways. <laughs> Ng rason, ano ba 'yan?
<laughs>
'Di ba ewan ko talaga, ang sakit sa bungo, ah.
Oo.
Alam niyo po, hindi ho madali ang magkaroon ng kaso. Hindi ko sa hindi binibigyan ng negosyo ang mga abogado, pero kasi minsan simpleng paraan lang, eh, puwede nang pag-usapan ano?
Hmm. Mhm. Oo, pero kasi minsan ang ano, eh, ang umiiral diyan, eh, prinsipyo. Amor propio.
Ah, okey.
'Di ba? Ay, sasabihin niya, "Naku, para akong nagulangan nitong isa, isahan ako nito, ah.
Naisahan ka, eh.
Di ako papayag."
Parang ako 'yan, eh.
Ah, gano'n. <laughs> 'Di ba, hindi ako papayag.
<laughs> Hindi, hindi, joke lang 'yan, oo.
So, kinakailangang papanagutin 'yan, 'di ba?
Oo. Hindi, pero ikaw ba, attorney, ikaw sa tagal mo diyan, mas magandang may usapan. Although, in front of an attorney is good, 'pag nag-uusap para at least
Ah, hindi, kasi pagka attorney kasi testigo lang yun, eh. Eh, yung abogadong tumitestigo hindi nga paniniwalaan yun, eh.
<laughs> Ang sama, 'di ba paniniwalaan 'yun.
<laughs> Eh, 'di ba? Eh, sinungaling yan, eh. Pinatitestigo niyo, sinungaling yan.
<laughs> Ang sama.
<laughs> Kaya nga.
Well, anyway, sige ha, ayan, sana ay natulungan
Dapat isusulat, mm.
ba natin siya, hindi ba siya naguluhan lalo? Oo, anyway, sige, basta kung may katanungan ka ulit, text ka ulit, sabihin mo, "Ako po yung sinabihan niyo ng ganyan."
<laughs> Uh-huh. Hindi, maliwanag naman yung sinabi natin.
Ayan. Oh, maliwanag naman.
'Di ba? Ano nga ba yung sinabi natin? <laughs>
<laughs> Well, anyway, basta ho, 'pag kayo po ay may mga karagdagang katanungan, wag ho kayong mag-atubili na i-follow up yung question na 'yan. Sabihin niyo nakapagtanong na kayo para kahit paano, eh, malaman namin alin nga ba dun sa A or B yung talagang naging sitwasyon ninyo, okey?
Opo, opo.
So anyway, sabi nga natin, mabilis talaga ang oras, mga friends. But anyway, sabi nga, ang dami kong anyway ha.
Mhm.
Nakatatlong anyway na ako.
Eh, di gawin mo namang anyhow.
Ayan.
<laughs> May point ka dyan. Anyhow, hanggang bukas po at marami pa tayong pagsasamahan. Every day, Monday to Friday, alas 7 in punto ng gabi. Ang ating Abogado De Campanilla. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!